So, ang inabot na naman natin is bagyo Carina. Anyway. Katatapos pala nung Carina, ito na naman yung Enteng. Eh, pumasok na naman ang tubig. Ayan, so meron na naman temporary canal sa loob. Ayan.
Pangsahog. <laughs> Ay, pansahod.
Ayan, fortunately, ito ang ginawa ko na dito dahil nga nung natakot ako nung nagbaha, nirenovate namin yung bahay. So, hindi na to kasing tagilid. Wala na yung inanay dito. Pinalitan ko na ng may reinforcement plus yung doon sa other side. Ipakiano mo nga ito yung sa may pinto. Ayan dyan. So, hindi na yan tagilid. Dito. Tinanggal namin yung may inaanay dyan na poste. And eto na inabante namin dito para lang siya mas reinforce siya. And gumawa ko ng sinigurado ko natin may madadaanan yung tubig ng baka nga maulit yung sa Carina. Nilagyan ko na dito ng abang. Ito nga, ngayon pa nga lang, hindi pa nga natatapos, eh mukhang nagamit na. And unfortunately, mukha yata may nakaharang na bato. Pero dumidiretso naman na yung tubig. Nakita ba, Terence?
Po.
Okay. So, yun. And kanina, kinuha namin ng video yung sa Sapa at grabe yung Alimbukay. <clears throat> Double pasadaan mga Terence sa video na yan kung makukuha ng pa.
Pababa.
Sobrang ano kanina.
Kakatakot eh.
Sobrang lakas. Ayun, medyo tumila ng ulan, pareho pa rin ba?
Malakas pa din pero iba yung ay wala na yung yung kawayan.
Wala na nga yung ano, inanod na nga yung ano, yung pinaghirapan na tulay. Inanod na naman nga. So kinakalaan mas mataas. So ito ang yan, pakikuha mo ngayon dito sa may side na to kasi yung mga balak ko ng project mukhang hindi talaga ano, hindi over.
Oh my God.
Eh, mas tahimik na yan kaysa kanina. Kanina talagang maalimbukay. Tumigil na ng konti ang ulan. Bawas ang ano. But anyway, Ayan, medyo update lang kami ng sitwasyon ngayon. Eh, si Ate nagpabasa na naman.
Wala. Wala kasi.
Kaya, ayan. Update lang kami ng sa bagyo ngayon dahil hindi pa kami makaahon doon sa Carina. Actually, yung side na yun, yung nga tayo dyan. Ayan, I think doon sa isang video, eh, hindi pa to organized at balak sana ma-organize, mukhang hindi pa rin. Ayan. Dahil nga doon sa pagkadami-daming gagawin at na-stuck din sa trabaho din sa pinagkukuha na namin ng tubig at ito na nga, napilay na nga ako. So hindi na naman ako makakilos ng ilang araw. And ayan, tingnan nyo dito. O temporary na nga lang muna ang dingding. Naka-ready pa lang itong mga harang niya. Eh, hindi pa nga natapos. Ayan. Anyway, siguro para mas ma-reinforce na maayos pag ginawa na ito. So, ayan. And, yan lang. Mukhang kinakalantala dito ng lalo pang igihan at doble ng effort para makaano kami dito. Hopefully makaka-recover rin kami dito na maayos. Okay. Maraming salamat sa inyo.